Ito si Ming, babaeng Chou user. Abay talaga naman, mapapalaban kayo. Maganda, malakas. Ito naman si Joyce Gaming, kayang-kayang makipagsabayan kahit sa mga lalaki. Gusto nyo bang subukan? Malakas na, maganda pa. At ang huli, ito si Moon Plays. Talaga naman, talagang talaga, ang ganda-ganda. Kahit na ako mismo tumitiklop, level 1 pa lang, GG na ako. Pagsama-samahin ang lahat ng nabanggit, nasa iisang squad nga lang sila. At kung gusto nyo sumali, i-PM nyo na lang sila. Bago nga ako magpatuloy, Merry Merry Christmas sa inyong lahat. At sana happy din kayo katulad ko na may sariling mundo. At abangan nyo nga yung mga iniidolo yung mga Chou Gods. Iisa-isa ko tatalunin yung mga yan. Nagpapalakas na nga ako, kumakain na ako ng gulay. At sa mga kapwa content creator ko dyan na patuloy akong sinisira, Pasko na, malapit na ang bagong taon. Magbagong buhay na kayo. Gayahin nyo nga ako. Nakapokus lang ako sa goal ko. Hindi ko nga inuuna manira ng buhay ng iba.
17, 17.